Matapos ang isinagawang mobile operation ng Maritime Industry Authority, nairehistro ang nasa 153 na mga bangka mula Negros Oriental. Kasabay nito, matagumpay din nagtapos ang 40 boat captains at 28 motormen sa Modified Basic Safety Training o MBST na pinangunahan ng MARINA Regional Office 7.
MARINA po, siya po yung kusang lumapit po sa amin para po lalo po kaming mabigyan po kami ng isang paraan na mapagaan po sa mga may-ari na magkaroon po ng license yung mga boat captain po namin tsaka motorman. Yun pong pinakamalaking tulong po sa amin. Ang ahensya po ang lumapit dito po sa amin sa Negros.
Nagpahayag din ng pasasalamat si Ricardo Barredo, isang boat captain at bangka operator matapos personal na magtungo ang MARINA sa lugar upang mapabilis ang pagkuha ng mga lisensya.
Malaking pasasalamat sa akin na yung taga MARINA ay nagpunta dito para magkaroon kami ng operator license. Kasi yun ang inaasahan namin na sa tagal ng panahon na magkaroon kami ng mga license sa aming pagkakapitan sa bangka.
Sa pagtatapos ng mobile operation, nagsagawa ng pagpupulong ang MARINA kasama ang boat owners, boat captain, motorman at mga kinatawan mula sa lokal na pamahalaan. Ayon kay MARINA Administrator Sonia Malaluan, layunin ng MARINA na dagdagan pa ang kaalaman ng mga bangkero para sa mas ligtas na operasyon sa dagat.
Dahil naggugol kayo ng oras para pumunta dito, para umattend ng training. Sino po ang mga nag-training ng Modified Basic Safety? Itong mga nakaraang araw, pakitaas po ng kamay. Halos lahat. So, salamat po at natapos nyo ang training. We recognize your experience. Meron na po kayong karanasan sa pagbabangka, no? So, nagdadagdag lang ang MARINA ng mga kaalaman.
Nagpasalamat din ang mga bangka owners at bangka operators matapos ipatupad ang MARINA Circular No. 2025-03 na nagpadali sa pagkuha ng mga dokumento at nagpapatibay sa mga safety standard.
Thank you, MARINA, for coming to Negros Oriental. And thank you for also compressing all the licenses. It actually simplifies our application for the certificates and licensing. Thank you, MARINA.
Umaasa ang MARINA na lalo pang magiging ligtas at mas maayos ang operasyon ng mga bangkang pampasahero sa Negros Oriental kasunod ng mga reforma at training na kanilang ipinapatupad. Ang inisyatibong ito ay bilang hakbang ng MARINA upang mas mailapit sa malalayong lugar ang mga programa ng pamahalaan.
Ito si Rona De Los Santos para sa MARINA DGTV News on Deck.